Nagpindot.
<laughs> Hindi naka-video.
Ito yung tulay. <laughs> Na yung tulay. Ano ba yan? Tapos
Kuya, balik daw tayo sa tulay, kuya.
Balik tayo, balik.
Di daw naka-video. Photo
Ay, sorry,
sorry.
pala.
sorry, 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 sorry.
Sorry, joke lang po.
Joke lang po, joke lang po, joke lang po.
Ano ba yan?
Naka-photo sa atin.
Salita ko ng salita, hindi ko pala napindot.
Kala mo magsasalita ako, di naman ako magsasalita.
Welcome to barangay.
Sobrang excited.
Tulog na tulog yung anak ko na naman.
Pero ini-imagine ko minomotor natin to.
Recharge.
Parang kahit ganun to posible, kasi lang. Oo, ganun pa sana eh. Takbuhan natin mga 1:30, no?
Ikaw na lang.
<laughs>
Ikaw na lang. Nakakwenta-kwenta kasama sa
Oo, yung wala kang kwenta ang kasama niya si Kate.
bis-bis magpatakbo. Hinahabol mo.
Sabi nila road trip, tapos yung road trip niya, kala mo nagda-drag race.
Lagi mong hinahabol, pagod na pagod siya.
Hindi road trip, bad trip.
Parang lagi nakikipaghabol ah. Dapat kasama mo, alam mo sino si Adonis.
Bad trip na yun. Ano? Bad trip na yun, matagal na.
<laughs> Si Adonis, pag pinitpitan mo, lalong bibilis ah.
Grabe yung twisties.
Ah, ikot na ikot.
Ito na yan, yung dinaanan nila Boy P.
Para tayo nasa roller coaster.
Aangat pa to eh.
Grabe yung twisties, mga works.
Parang roller coaster.
Aangat pa to.
Wow! <laughs> Ah, roller coaster.
Sabi nung ano niya, dala niya ng PCX yata.
ADB lang. Hindi naging
ADB ba?
Lupit! Yan na naman!
Di daw kakayanin sabi niya, pero kaya, kinaya naman.
Yun ang mahirap sa scooter pag mga ganito eh.
Wala, tama yun.
Maganda dito yung kay Lume.
Ah, kaya, kaya.
Pag-iisip mo na po.
Kaya yan, basta nakabuelo ka lang.
Ganda umaga.
Maganda.